Hello guys! Welcome back to my channel. At kung monetize ka na pero maliit pa rin ang kita mo, hindi ka nag-iisa. Maraming creators ang nagugulat. Bakit mababa R P M ko kahit may views naman? Today, i-share ko ang seven reasons kung bakit bagsak ang R P M mo. At lalong masama, hindi ito sinasabi ni YouTube. Kung gusto mong mas lumaki ang kita mo per one thousand views or R P M, panoorin mo to hanggang dulo. Unang dahilan, mababa ang retention rate ng videos mo. Simple lang to. Kung mabilis umaalis ang viewers mo, less ads ang pinapakita ni YouTube. So, less ads equals mababang R P M. Paano ayusin ito? Sa first fifteen seconds mo dapat malinaw ang value. Huwag i-over-explain. Remove fillers. Direct to the point. Isipin mo, kung hindi ka pinapanood na matagal, bakit ka bibigyan ni YouTube ng high-paying ads? Second reason, saan nanggagaling ang viewers mo? Malungkot pero totoo. Hindi lahat ng bansa ay merong high-paying ads. Ito yung mga high R P M countries. U S A, Canada, U K, at Australia. At ito naman yung mga low R P M countries tulad ng India, Philippines, at Indonesia. Kung majority ng viewers mo ay nasa regions with low advertiser demand, mababa talaga ang R P M. So paano ayusin? Create content na may universal appeal or pwede ka maglagay ng mga subtitle na English para ma-recommend ka internationally. Third reason, baka hindi advertiser friendly ang content mo. Kung may bad words, sensitive topics, too much controversy, YouTube will limit ads or show cheaper ads. So paano natin to aayusin? Keep your content clean, avoid strong language, use green-friendly words. Mas malinis ang content equals mas mahal na ads. Reason number four, mababang competition ng advertisers sa niche mo. Example, comedy, generic vlogs, entertainment. Ito ay meron mga low R P M. Pero ang finance, motivation, tech, tutorials, meron itong malaking R P M dahil maraming brands na willing magbayad. So paano ito i-fix? Add educational, how to, or problem-solving elements sa content mo para tumaas ang iyong niche value. Reason number five, sobrang ikli ng videos mo. Kapag maikli ang videos mo, meron itong fewer ads, less mid-roll ads, less watch time. Resulta, mas mababa ang R P M. So paano natin ito aayusin? For long form content, target dapat eight to twelve minutes for the best ads placement.
Reason number six, hindi sila nanonood ng second video mo. Kung natapos sila panoorin ang isang video mo at lumabas agad sila ng YouTube, bad signal yan. Pero kung nanood sila ng next videos mo, malaking boost yan sa algorithm. So, ganito ang gawin mo. Always put end screen, promote playlist, tell viewers na if nakatulong ito, panoorin mo tong next video ko. The more videos they watch, the more ads, then malaking R P M. So finally, reason number seven, seasonality. R P M naturally goes up and down. Low R P M January to March kasi ubos ang budget mga advertisers. High R P M October to December kasi holidays. So kung mababa ang R P M mo ngayon, normal lang yan. So ganito ang gawin mo. Upload more during high ad seasons. Mas maraming brands equals mas mahal na ads. Bonus tip, search-based content. Isa sa pinakamalakas na paraan para umangat ang R P M mo, ang paggawa ng search-based content. Mga videos na actively hinahanap ng mga tao sa YouTube. Search content equals evergreen income. Bakit? Dahil ang search traffic ay stable, may naghahanap nito araw-araw. Long term, kahit one to two years later, may views pa rin. Consistent, hindi biglang nawawala tulad ng trending videos. High intent, mas engaged at mas willing manood na matagal ang viewers. Monetization friendly, mas mataas na retention, mas maraming ads. Ito yung mga examples ng search topics. How to fix low R P M, YouTube monetization tutorial, best budget camera for beginners, how to edit videos for YouTube. Ito ang mga videos na may steady views at steady revenue kahit hindi sila viral. If gusto mo ng lifetime R P M generator, gawa ka ng videos na sagot sa mga problema at common na hinahanap ng mga tao. Sila ang pinaka-consistent magdala ng kita. So ayan ang seven reasons bakit mababa ang R P M mo. Plus, mga practical fixes para umangat ang revenue mo. Hindi ito magic, pero kapag consistent mo itong ginagawa, mag-i-improve ang revenue, reach, at overall YouTube performance mo. Kung nakatulong itong video na to para sa iyo, don't forget to like, subscribe, and comment. Ako si Darwin Flores, and see you sa next video. Keep creating, keep earning.